kamu nga mga sige og tiktok sige og tiktok kamu nga mga sige og tiktok sige og tiktok paminawa ang akong ilitok na ay nag tiktok o sa kababayi akong nakita at isang gabi eh perte ka biga o ka o oh, eh Inig magbralang mag magbralangog magpante Grabe ka dako ang kato sa dughan Tuyo nung pagimaw aron d'yon magitan Kunsa ang korpos din ako masabitan. Kay gitatuan hasta ang iyang bugan Wala ko'y bilib anang siksik sinuutan Mas mabilip ako anang permis sa simbahan Talag sa una lang ang bayi nga buutan Pugihan na ganit nindot pagbatasan Mga virgin na pod atong hisgutan Karun nga panahon wala na kay makitan Bata tak gani ni, manan na tusukan Wala pa daghanang na Kamu nga mga Sige o tiktok Sige tiktok Kamu nga mga Sige o tiktok Sige tiktok paminawa ang akong ilito na ay lagi nga walay batasan kuya bagani ila ng pasakitan o ang uban ila ang paburusan inig kahuman ila dayong biyaan na unsa na ni atong kalibutan daghang nausok sa mga katauhan dito sa syudad daghang kaayong bugoy nagulan ang bayot nagbaha ang tumboy na ay vlogger pertika ignorante aron daw musikat mukaon jud jod kain nagpaila nga dili profesional maunay ginabuhat sa mga abnormal kini nga kanta unta masabtan ninyo ang tuyo na ako nga malingaw mo kung sa kung gikanta ikaw ang naigo pasinsya jud kaayo kay wala gituyo Kamu nga mga sige og tiktok sige og tiktok kamo nga mga sige og tiktok sige og tiktok gamita pod ang inyo ang utok